Mga kailaw, meron tayo ditong Dmx-48. Mini lang po ito. Ang gamit po nitong adapter, yung kagaya po sa cellphone, yun. Isa lang din po ang output niya. Meron po siyang switch. Pag ganito kailaw yung controller mo, ang ganito po kasing klase, i-review lang po natin. Wala po siyang program. Hindi po siya pwedeng lagyan ng save ng program. Ano lang po ito, controller lang po siya sa mga slide. Mapapansin po natin 1, 2, 3. Scanner 1, scanner 2, scanner 3 lang po ang umaabot. Tapos meron po siyang blackout. Blackout. Tapos scanner 3 lang. <clears throat> Dito naman sa A at B, meron siyang page. Page select A at B. Ito, page B. Select natin. Ayun. Page B, page A, page B. Kaya po may page B kasi gumagana po ang 9 to 16 na channel. Ibig sabihin, ang slide po nito 1 to 8. Magpe-page B po kayo para magamit po ang 9 to 16 na channel. Meron din siyang menu lang, menu, tapos add. Yun lang, mga ganun lang ano niya. Kaya po, select natin sa menu. D, kailangan D kasi pag IP, pag gana natin, ayaw siya gumana. Lagay po natin sa yan, D. D06. Di ko pa nasubukan ko kung talagang mayroon po itong program kasi meron siyang add, oh. Nakasulat add sa menu. Tingin ko wala po itong ano, wala po itong program. Di gaya nung sa malaki, meron po siyang program sa MIDI add. Ito wala po ito. Ngayon, itesting po natin tong par lights. I-press niyo po yung scanner 1. Yan, tingnan natin kung gumagana po ang DMX. Yun, master 1. Kulay. Ayun, red. Number 1. Number 2, ay number 3, green. Number 4, blue. Number 5, white. Full color itong par LED natin. Tapos strobe natin, number 6. Ang 7, automatic. Automatic play. Ang 8, speed.
Yung manual lang po ang nagagamit itong controller. Kaya mura lang din po ito kapag bibili po kayo. Sa bagay, kung gusto nyo lang naman ng mga kulay-kulay, pwede nyo na pong gamitin to. Lalo na kung mga ano kayo, mga backdrop lang. Di mo na kailangan mag-program. Dito na lang po kayo magsiselect-select, oh. Mamimili lang kayo ng kulay. Tapos pwede rin kayo mag-automatic dito. Yan. Controller po ito na panggamit lang daw kahit hindi mo nalagyan ng program. Yan, pwede na po yan, mga mood light. Pwede pang mga backdrop. Yun. Ayan mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. Tapos pwede po kayo mag-mix kulay. White, yellow, violet. Ito po mga kailaw, ano to, itong parled repair po ito. Pinalitan ko po ng mga bulb. 4 in 1 ang bulb niya. Yo, okay na po yan lahat. Ganyan lang po itong controller na yan. Manual lang po talaga siya. Yun o. Manual lang. Kaya kung di mo naman kailangan ng ano, ng space na malaki, gusto mo lang siyang makontrol-control, pwede na po itong gamitin kahit magmamanual lang po kayo sa mga par lights. Ayan. Thank you for watching and God bless.